DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Private Investigator. Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Ang isang pribadong tiktik ay isang uri ng investigador o espiya na nagsisiyasat hinggil sa mga pangyayaring kriminal. Inaasahang sa proseso ng investigasyon, malalaman niya at maituturo kung sino ang tunay na gumawa ng krimen. Subalit, paano kung ang isang pinaghinalaang kriminal ay hindi ang tunay na salarin, kundi idiniin lamang ng isang pribadong tiktik? Iyan ang ating alamin sa pagsimula ng pagsubaybay natin sa kasong ito. Mula sa Cunanan sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Chico!
Sino ka?
Isa akong private detective na matagal nang nagmamanman sa'yo bago kita pinasok dito sa iyong safe house. Hindi ka na makapagtatago, pusakal na magnanakaw. Wala kang tatakasan. Pananagutan mo ngayon ang lahat ng ginawa mong krimen.
Hindi! Hindi ako pahuli sa'yo! Hindi ako pahuli ng buhay!
Kung hindi ako mabilis na nakubre, nahagip ako ng pala. Mga pulis! Ayaw sumuko ng suspect! Humanda kayo!
Yes, sir. Oh, armado suspect! Ayaw pahuli ng buhay! Kaya kayo nang bahala sa kanya.
Yes, sir!
Alam niyo na ang dapat gawin bago niya kayo maputukan.
Yes, sir!
Martin, para sa'yo.
Salamat ho, Sir Greg.
Ako ang dapat magpasalamat sa'yo dahil sa tulong mo, nalutas ang kaso ng pagnanakaw dito sa bahay namin nung nakaraang buwan, kung saan malaking halaga rin ang natangay sa akin.
Sayang nga lang ho, napatay ng mga pulis ang suspect.
Okay lang yun.
Kasi ho, sa halip na sumuko, nakipagbarilan siya sa mga otoridad. Kaya hindi siya nadakip ng buhay ng mga pulis. At hindi nabawi ang halagang ninakaw niya sa inyo.
Ang importante, natukoy mo kung sinong bumiktima sa akin.
Yan ho kasi ang trabaho ko ng isang pribadong detective. Sumailalim ho ako sa mga pagsasanay para mabatid ko at maipaaresto mga kriminal.
Nagpapasalamat ako sa iyo dahil tinulungan mo ko. Nagsikap kang malaman kung sinong nagnakaw rito sa amin. Nung una, wala akong tiwala sa iyo at tumanggi akong kunin ang serbisyong inialok mo sa akin.
Hindi ko naman ho kayo masisising hindi agad nagtiwala sa akin. Dahil kailan lang ho ako naging private detective.
Tinulungan mo ko. Kahit nung unang hindi naging maganda ang trato ko sa iyo.
Wala ho sa akin yan, sir.
Hindi ako nagtiwala agad sa iyo. At pinagbawalan pa kitang tumungtong dito sa pamamahay ko. Kahit naninilbihan pa rito ang nanay mo bilang yaya ng anak kong si Au.
Dahil nga ho sa paninilbihan ng nanay ko rito sa inyo, kaya ako nakapag-aral at nakakumpleto ng advanced diploma para maging private investigator.
Nawala lang naman sa bahay na ito ang nanay mo nang magdalaga na ang anak ko.
Malaki ang utang na loob ko sa inyo, Sir Greg. Kaya narating ko ang kinatatayuan ko ngayon. Kaya nagmamalasakit ho ako sa inyo. At kusa akong tinrabaho na makilalang magnanakaw na nambiktima sa inyo.
Salamat ulit, Martin.
Wala akong anuman, sir.
Tatanungin kong malaking utang na loob ang naitulong mo sa akin habang buhay.
Kung magkakaroon uli ako ng pagkakataon, muli at muli akong tutulong sa inyo sa abot ng aking makakaya.
Martin,
Malagay man ho sa panganib ang sarili kong buhay sa pagganap ko sa aking tungkulin, sir, bilang isang pribadong investigator.
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Yahoo! <laughs>
Napalundag ka pa sa tuwa, Martin. Natutuwa ka bang napatay ng mga pulis ang suspect sa pagnanakaw sa bahay ni na Sir Greg?
<laughs> Hindi ho, inay.
Abay talagang hindi mo dapat ikatuwa ang pagkamatay na iyong kapwa. Lalo pa nga at hindi pa napapatunayan nagkasala.
Inay, bago ako humingi ng suporta sa mga otoridad, nagsagawa na ako ng mga kaukulang pagsisiyasat, ng panayam sa mga testigo. Nagkolekta ako ng mga katibayan ng krimen. Kaya nasiguro ko ho, na ang suspect na napatay ng mga pulis ang nagnakaw sa bahay ng mga dati niyong amo. Pusakal na magnanakaw ho yun, na marami nang nabiktima. At ayaw mabilanggo, kaya walang planong sumuko ng buhay.
Ang malaking halaga iniabot sa iyo ni Sir Greg.
Bukod ho doon, Nay, ang tunay hong dahilan kaya ako natutuwa, naging magaan ho ang loob sa akin ng dati niyong amo.
<laughs> Dati nga, mabigat ang loob sa iyo ng amo kong lalaki ng bata ka pa eh. Kaya nga hindi siya pumayag sa pakiusap kung makasama kita sa paninilbihan ko sa bahay nila bilang yaya ng nagsosolo nilang anak na babae.
Nabanggit niyo ho yung anak na babae, Nay. Isa pa hong dahilan kaya nagsikap ako at magsisikap pang magtagumpay bilang private detective. Gusto kong makilala yung nakababata kong kapatid na babae na ayon sa inyo, dinukot nung kapapanganak niyo pa lang sa kanya at ilalabas niyo sana sa ospital.
Ay, parang mahirap na makilala mo nakababata at nag-iisa mong kapatid, Martin.
Wala hong mahirap, Inay. Wala hong imposible sa kagaya kong private detective.
Sabi ko nga sa'yo, 5 taong ka pa lamang nang dukutin ng kapatid mo na isang babaeng hindi ko kilala. Na nagmagandang loob kargahin ng kapatid mo na magpunta ako sa comfort room sa labas ng ospital. Pero paglabas ko, hindi ko na nakita ang babaeng yon. Tangay ang kapatid mo. Kung kailan kamamatay lang ng inyong ama na naaksidente.
Sino man hong dumukot sa kapatid ko, tatrabahuin ko makilala siya para mapanagutan niya sa batas ang ginawa niyang krimen at para mabawi ko at maibalik sa inyo ang bunso niyong anak.
Martin,
At para makasama ho natin ang kapatid ko na 20 anyos na ngayon.
Greg, masama ba ang loob mo? Hindi nabawi ng mga pulis sa napatay nilang suspek yung malaking halagang nanakaw dito sa bahay natin.
Hindi, Edna. Madali ko naman kitain ng nanakaw sa atin. Lalo pa kapag may out-of-town business deal ako. Isa pa, hindi ko na inaasahang mababawi ko pa ang perang ninakaw sa atin.
Bakit ka napailing?
Dahil si Martin na anak ni Dora.
Sino yung binatang anak ng dating yaya ni Au?
Oo.
Oh.
Ang anak na lalaki ng dating yaya ng ating anak na naging private detective. Hindi ko akalain na siya makalulutas sa nangyaring pagnanakaw dito sa ating bahay.
Kasi nga, nung unang nag-alok siya sa'yo ng kanyang tulong at serbisyo matapos tayong manakawan, tinanggihan mo.
Eh, kahit napahiya siya sa akin, nagsikap pa rin siya. Trinabaho pa rin niyang makilala ang nagnakaw sa atin. Kaya natunton at napatay ng mga pulis yung suspect. Kaya nga inabutan ko si Martin ng malaking halaga bilang gantimpala at pasasalamat.
<laughs> Sa ginawa mong yun, tiyak na matutuwa si Au.
Bakit?
Bakit matutuwa ang anak natin? Ana, binigyan mo ng pabuya at pinasalamatan si Martin? Kasi, nung bata pa si Au, naaawa na siya kay Martin. Na itinuturing niyang kaibigan at nakatatandang kapatid dahil nga anak ng kanyang yaya.
Aw, lagi mo yatang bukang bibig ang anak na binata ng dati mong yaya.
Hindi naman, James. Nabanggit ko lang sa'yo si Kuya Martin habang naghihintay sa'yo ng order dito sa resto. Dahil siya ang nakatulong para makilala ng papa ko ang nagnakaw sa bahay namin last month.
Para tuloy, gusto ko nang magselos.
Ano ka ba?
<laughs> Biro lang.
Magsiselos ka. Eh, mula pagkabata, childhood sweetheart na tayo. Samantalang nakatatandang kapatid lang ang turing ko sa anak ng dati kong yaya na si Kuya Martin.
Ano ho, inay? Mag-iiba na ako ng trabaho?
Oo, Martin. Kasi nga may nakausap akong kaibigan kong OFW na maaari daw makatulong sa iyo para makapagtrabaho ka sa abroad.
<laughs> Sorry ho, inay.
Sorry. Ayaw mong makapunta at kumita na mas malaki sa ibang bansa kapalit ang delikadong trabaho mo bilang imbestigador?
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Kahit anong panghikayat ng ina ni Martin na mag-OFW siya, naging desidido naman ang binata na manatiling pribadong investigador. Si Au naman ay pinalalahanan at pinapag-ingat ng kanyang mama at papa. Ating ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Papa, pinaalalahanan na po ako ni Mama na mag-ingat pag alis niyo.
Inuulit ko lang sa iyo dahil 2 araw ang business appointment ko sa probinsya at kasama ko ron ang iyong mama.
Oo. Kasi gusto ko ring madalaw at makumusta yung iba kong kamag-anak to sa probinsya na pupuntahan ng papa mo.
Ayaw mo naman sumama sa amin.
Hindi ko naman po kasi maiwan yung trabaho ko.
Trabaho mo? Oo, ang boyfriend mo.
<laughs> Pareho po. <laughs>
Ang lakas ng loob mong umamin, palibasa, alam mong boto kami ng mama mo kay James, na anak ng kasosyo ko sa negosyo.
At saka nyo naisipin ni James na magkaroon ng sariling pamilya dahil mga bata pa kayo.
Opo naman, Mama. Sinakyan ko lang naman po yung biro sa akin ni Papa eh. <laughs>
Hindi biro ang paalala namin ng mama mo na mag-ingat ka.
Oo nga naman, anak. Sa dami ng mga mapagsamantala at masasamang tao, eh, sa panahon ngayon, kailangan talaga nating mag-ingat.
Mama?
Eh, dahil kadalasan, yung tulad nating nakaluluwag sa buhay ang target ng mga masasamang loob.
Huh? Lalaki? Lalaki? Sino ka? Paano ka nakapasok dito sa kwarto ko? Ay! Ano pinumay mo sa akin? Nahihilo ko. Nagdidilima. Paligid.
Sino ang lalaking hindi nakilala ni Au na nagpaamoy sa kanya ng pampatulog kaya nawalan siya ng malay? Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., Susan Robles, Lionel Benjamin at Rosana Villegas. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring Buboy Salonga. Production Assistant Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito mo ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nagkaanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dunang. Ano ang katotohanan?
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.